The board feet formula. So, yung thickness niya is lapad. Ito yun. Width niya, oh, I mean kapal. Itong width niya is lapad. Ito yun. At saka yung haba is nine. Okay? Hi guys! Welcome sa aking bahay ngayon guys. I-share ko lang sa inyo kung paano natin makuha ang board feet formula, lalo na sa mga nagpapachinso ng kahoy dyan. I-share ko lang din to sa inyo guys dahil nagpachinso ako ng kahoy, natuto din akong magtali nito. So, let's go! So, ayan po guys, this is the board feet formula. So, yung thickness niya is lapad, ito yun. Width niya, oh, I mean kapal. Itong width niya is lapad, ito yun. At saka yung haba is nine. Okay? Sample lang yan siya guys. Tapos, ang given number natin guys is twelve. So, lahat ng gusto nyong ipagawa na ganito is, ang gagamitin nyo na given number is always twelve. So, for example, ito yung nirequest nyo sa nagchinso. So, six by six by nine. So, ang pagtali niyan, six times six times is thirty-six times nine is equals three hundred twenty-four. So, three hundred twenty-four i-divided by mo dun sa given number na twelve is equals twenty-seven board feet. So, ibig sabihin, sa six by six by nine, meron tayong twenty-seven board feet. Ngayon, for example, ang nagchinso ng kahoy mo, ang binigay nila sa iyo is eleven pesos per board feet. So, ang gagawin nyo, twenty-seven times eleven is equals two ninety-seven. So, ibig sabihin, ang isang pirasong two by six by nine, haligi to siya guys eh. Haligi to siya guys. Ito yung in-order ko. Ibig sabihin, ang presyo niya sa isang piraso is two hundred ninety-seven. At saka isa, sa isang pirasong haligi, may board feet na twenty-seven. Ngayon, for example, ang request nyo is pitong piraso, ang gawin nyo lang is two hundred ninety-seven times seven. So, may babayaran ka sa nagchinso ng kahoy mo na two thousand seventy-nine. So, ganyan lang siya guys. So, example tayo ulit. So, ayan. Napakasimple lang pala guys kasi nangangapa din ako nito guys. Kasi gusto ko talagang malaman. So, ayun. Mabilis lang, lang naman pala pag may anong tawag dito. Ay, mamang.
Pasensya na, wala akong cameraman eh. <laughs> So, for example nito. So, sample pa tayo, isa pa. Ito yung haba, two by three by ten. So, yan. So, two times two equals six times ten equals sixty. So, hanapin natin yung board feet niya. So, given divided by twelve is equals sixty divided by twelve is equals five. So, ibig sabihin, itong two by three by ten na kahoy na pinaano nyo, pina-chinso, may four, five board feet. So, ang bigay sa nag-chinso sa inyo is eleven. Kasi depende kasi yan guys. May ten pesos, may twelve, depende yan sa nag, uh, ka-transaction nyo. So, sa akin kasi is eleven lang. eleven yung binigay nila sa akin. So, times five times eleven is equals fifty-five. So, sa isang piraso na two by three by ten is equals fifty-five ang isang piraso, presyo. Presyo niyan, presyo, presyo. So, ngayon, i-times natin yan. For example, yung pina, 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 ano ko is thirty-two pieces. thirty-two pieces times fifty-five is equals one thousand seven hundred sixty. So, yan yung mababayaran nyo sa nag, nag-chinso ng kahoy nyo. So, yun lang guys. Sana nakatulong ito na kunting kaalaman ko. Thank you for watching. God bless. Bye!